Ang makapangyarihang panalangin na ito ay nagbibigay diin sa natatanging layunin, espiritual na pagtutol, pagtitiwala sa Diyos, kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok, banal na karunungan, espiritual na pag-atake, malalaking biyaya, lakas upang magpatuloy at manatiling matatag sa daang inihanda ng Diyos, kahit na sa harap ng mga hamon at laban. Kapag pinag-uusapan ang tungkol sa banal na layunin, madalas na ang unang palatandaan na ang Diyos ay nagdidirekta sa atin patungo sa isang mas mataas na bagay ay ang espiritual na pag-aalala. Ito ang pakiramdam na kahit anong gawin nating subukan na baliwalain, ay hindi talaga nawawala. Naramdaman mo na ba ito? Parang lahat ay tila normal, ngunit sa loob mo, may sumisigaw na may higit pa, na tinatawag ka ng Diyos sa isang bagay na hindi mo pa natutuklasan. Ang damdaming ito, madalas, ay simula ng isang nagbabagong paglalakbay. Naranasan ko na ito. Alam mo, yung sandali na parang nasa tamang landas ang buhay, ngunit may hindi kaaya-ayang bagay. Kahit na may mga tagumpay at mga sandali ng saya, may pakiramdam ng kawalang sigla, parang may mahalagang bagay na nawawala. At dito na papasok ang pagkilos ng Diyos. Sinisimulan niyang ipasok ang kanyang gawain sa kaibuturan ng ating pagkatao, na lumilikha ng isang hindi kasiyahang hindi mapupunan ng mga bagay sa mundong ito. Maaaring nararanasan mo ito ngayon. Maaaring nasa isang yugto ka kung saan parang maayos ang lahat, ngunit, sa parehong oras, ramdam mo na may mas malaking bagay na naghihintay sa iyo. At bakit hindi nawawala ang damdaming ito? Sapagkat ang Diyos ay nagtatanim sa iyo ng pagnanais na hanapin ang layunin na mayroon siya. Ang pag-aalalang ito ay isang regalo, kahit na minsan ay tila hindi komportable. At habang lumalapit ka sa Diyos, mas nagiging malinaw ang tinig na ito sa loob. Sinubukan mo na bang baliwalain ang damdaming ito? Minsan, nais nating patahimikin ang pag-aalalang ito, sinasabi sa ating sarili na nag-o-overthink tayo o na ito ay isang yugto lamang. Pero paano kung ito ang Diyos na direktang nagsasalita sa iyong puso? At kung ang hindi kasiyahang ito ay ang unang hakbang patungo sa isang pambihirang bagay na nais niyang gawin sa iyong buhay? At ang pinakakagiliw-giliw ay ang pag-aalalang ito ay hindi nangangahulugang nasa maling lugar ka. Madalas, nangangahulugan ito na nais ng Diyos na gamitin ka kung nasaan ka, ngunit sa isang ganap na bagong paraan. Naisip mo na ba ito? Ang pangalawang palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nagsisimulang magsara ang mga pintuan. Maaaring maging magulo ito kahit nakakapagod, ngunit kapag nagsara ang Diyos ng pintuan, iniidirekta ka niya. Naisip mo na ba kung bakit ang isang oportunidad na tila perpekto ay hindi nagtagumpay? Naramdaman mo na bang nadismaya nang hindi nangyari ang isang bagay na labis mong ninanais?
Maaaring ginagabayan ka ng Diyos sa ibang daan, isang daang hindi mo pa nakikita. Naranasan ko na ito. May mga plano ako, malinaw na mga layunin, at tila papunta ito sa tamang direksyon. Ngunit bigla, ang pintuan na nakabukas ay unti-unting nagsimulang magsara, hanggang sa wala ng paraan para makapasok. Dumating ang frustrasyon, dumating ang pagdududa, ngunit habang tinitingnan ko ang nakaraan, napagtanto kong pinoprotektahan ako ng Diyos mula sa isang bagay na hindi ko nakikita at inihahanda ako para sa mas mabuti. Ngayon, isipin mo, kung ang nakasarang pintuan sa iyong buhay ay isang proteksyon. Maaaring sa ngayon, sinusubukan mong pilitin ang isang sitwasyon, ngunit isinara na ng Diyos ang pintuang iyon upang iligtas ka mula sa isang mas malaking bagay. Hindi ba nakakaintriga na siya ay nakakita ng higit pa sa ating nakikita? At mas mahalaga, naglaan ka na ba ng oras upang pagnilayan ang mga pintuang isinara sa iyo kamakailan? Ang mga sandaling ito ng pagkawala, ng frustrasyon, kadalasang malinaw na mga palatandaan na binabago ng Diyos ang iyong direksyon. Ngunit ang tanong ay, paano ka tumutugon kapag nangyari ito? Patuloy ka bang sumusubok na buksan ang pintuang isinara na ng Diyos, o nagtitiwala ka na may mas mabuting nakahanda siya? Maaaring, sa kasalukuyan, nagtatrabaho ang Diyos sa likod ng mga eksena ng iyong buhay, nagsasara ng mga pintuan, ngunit sabay-sabay na nagbubukas ng iba na hindi mo pa naiisip. Ang malaking tanong ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Ang pangatlong palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay ang malalim na pagnanais na lumago espiritual. Alam mo yung sandali na nararamdaman mong may hindi masiyahan na gutom na makalapit sa Diyos, na hanapin pa ang salita, na mas maintindihan ang kanyang mga daan. Hindi ito nangyari nang hindi sinasadya. Naramdaman mo na ba ang pangangailangang ito? Para bang, bigla, ang dati mong pagkakaroon ay hindi na sapat, parang tinatawag ka ng Diyos sa higit pa, sa mas malalim na antas. Naranasan ko ito. May mga pagkakataon na naging komportable ako sa aking espiritual na buhay. Iniisip kong maayos ang lahat, na alam ko na ang sapat. Ngunit, bigla, dumating ang pagnanais na lumampas. Na manalangin ng higit, na lumubog sa Biblia sa isang paraan na hindi ko pa nagagawa dati. Para bang inaakit ako ng Diyos, hinahatak ako patungo sa isang mas mataas na antas, at ang pakiramdam na ito ay patuloy na lumalakas araw-araw. Naranasan mo na ba ito? Maaaring, sa ngayon, nararamdaman mo ang parehong bagay. Napapansin mong may kawalang sigla na tanging ang higit pang Diyos lamang ang makakapuno.
At habang patuloy kang humahanap, mas nararamdaman mong marami ka pang dapat tuklasin. Ang pagnanais na lumago espiritual ay isang malinaw na palatandaan na inihahanda ka ng Diyos para sa isang tiyak na bagay. Hinuhubog ka niya, pinapalakas ang iyong pananampalataya, at bumubuo ng isang bagay sa iyo upang matupad mo ang layunin na mayroon siya para sa iyong buhay. At ang tanong na natitira ay, nakikinig ka ba sa tawag na ito? Tumutugon ka ba sa pagnanais na lumapit pa sa Diyos? Dahil ang pagnanasa na ito ay hindi galing sa iyo, galing ito sa banal na Espiritu. At kung nararamdaman mo ito, ito ay dahil nais ng Diyos na ipakita sa iyo ang isang dakilang bagay. Paano ka tutugon dito? Magpapatuloy ka bang maghanap? Ang pang-apat na palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nagsisimula kang makaramdam ng mas malaking pasanin na tulungan ang mga tao sa iyong paligid. Napansin mo na ba ito? Bigla, tila ang pagdurusa ng iba ay nakakaapekto sa iyo sa ibang paraan, mas malalim. Nakarinig ka na ba ng isang tao at naramdaman ang kagustuhang tumulong, na maging isang nakabukas na kamay, na maging ilaw sa sandaling iyon? Ito ay ang Diyos na kumikilos sa iyong puso. Naaalala ko ang isang panahon na labis akong nakatuon sa aking sariling mga problema, sa aking mga laban. Ngunit bigla, nagsimula akong makaramdam ng hindi maipaliwanag na awa para sa mga tao sa aking paligid. Para bang ipinapakita sa akin ng Diyos na may mahalagang papel ako sa kanilang buhay. At hindi ito tungkol lamang sa pagbibigay ng payo o pagtulong sa pinansyal. Tungkol ito sa pagiging naroon, nakikinig, nananalangin kasama nila, na maging isang suporta. Naranasan mo na ba ito? Marahil, sa ngayon, nararamdaman mo rin ang bigat na ito. Hindi lang ito tungkol sa pag-awa o kalungkutan para sa iba, mas mas malalim pa. Ito ay pakiramdam na tinatawag ka ng Diyos na gamitin sa isang tiyak na paraan sa buhay ng mga taong iyon. Marahil, ipinapakita niya sa iyo na ang bahagi ng iyong layunin ay direktang konektado sa pagpapala sa iba. At ang tanong ay, handa ka bang tumugon sa tawag na ito? At narito ang bahagi na tumatama sa atin. Minsan, ang kagustuhang tumulong ay lumalabas sa mga sandaling nahaharap tayo sa ating sariling mga pagsubok. At kahit na ganun, inilalagay ng Diyos sa ating puso ang isang napakalaking pagnanais na magsilbi. Napansin mo na ba kung paano, minsan, kapag tumulong ka sa ibang tao, kahit na may sarili kang mga problema, ang Diyos ay nagiging dahilan upang ito ay maging pagpapala sa iyong buhay din? Kaya, ano ang gagawin mo sa pagnanais na ito na inilagay ng Diyos sa iyong puso? Iiwan mo ba ito o papayagan mong gamitin ka niya upang makaapekto sa mga buhay ng iba? Ang ikalimang palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay lumalabas sa mga hidwaan at hamon na iyong hinaharap sa buong buhay. Parang salungat, di ba? Pero kadalasang sa mga pinakamahirap na sandali, hinuhubog ng Diyos ang ating karakter at inihahanda tayo para sa mas malaki. Naisip mo na ba na ang iyong mga laban ay maaaring bahagi ng plano ng Diyos?
Naranasan ko na ang ganitong realidad. Sa mga panahon na parang gumuho ang lahat, kapag ang mga hamon ay nag-ipon at ang presyon ay tila hindi na makayanan, napagtanto kong hinuhubog ako ng Diyos. Hindi ito madali at madalas akong nagtatanong sa lahat. Pero sa paglipas ng panahon, naintindihan ko na bawat hidwaan ay may aral, isang pagkakataon para sa pag-unlad. Ang mga sandaling ito ng hirap ay paraan ng Diyos upang tayo ay patatagin, turuan tayong umasa sa Kanya. Marahil, ngayon ay dumadaan ka sa isang mahirap na yugto. Mga hidwaan sa trabaho, mga suliraning pinansyal, o mga nasirang relasyon. Maaaring tila lahat ay nagkakamali, ngunit paano kung ang mga hamong ito ay, sa katunayan, isang paghahanda? Paano kung ang bawat luha at bawat frustrasyon ay nagdadala sa iyo mas malapit sa layunin na mayroon ang Diyos para sa iyong buhay? Ang malaking tanong ay, paano ka tumutugon kapag ang mga hamon ay lumitaw? Nag-iisip ka ba ng, bakit ito nangyayari sa akin?" O sinisimulan mong hanapin kung ano ang nais ipagturo sa iyo ng Diyos mula rito? Madalas na nagaganap ang tunay na pagbabago sa gitna ng kaguluhan. Naisip mo na bang, pagkatapos ng bagyo, darating ang katahimikan? Ito ang eksaktong ginagawa ng Diyos sa ating mga buhay. At narito ang lihim, ang mga hamon ay hindi ang katapusan ng kwento, kundi ang simula ng isang bagong bagay. Sila ang balangkas na ginagamit ng Diyos upang likhain ang obra maestra na mayroon siya para sa iyo. Kaya, sa pagharap sa isang hidwaan, paano mo maaring tingnan ito bilang isang pagkakataon para sa pag-unlad? Paano mo maaring payagan ang Diyos na kumilos sa iyong mga paghihirap? Ito ang susi upang maunawaan na, kahit sa mga laban, inihahanda ka niya para sa isang mas mataas na layunin. Ang ika-6 na palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nagsimula kang mapansin ang mga talento at kakayahang inilagay niya sa iyo. Napag-isipan mo na ba ito? Minsan, ang mga talento ay lumalabas sa mga hindi inaasahang paraan at maaaring ito ay mga bagay na hindi mo kailanman naisip na magagawa mo. Naramdaman mo na ba ang kasiyahan sa paggawa ng isang bagay na dumadaloy ng natural, parang ito ay ginawa para sa iyo? Naaalala ko nang matuklasan ko ang ilan sa aking mga kakayahan. Para bang may ilaw na sumisikat sa loob ko. Isang beses, sumali ako sa isang kaganapan kung saan hiningi sa akin na magsalita, at sa aking gulat, nahulog ako sa pagmamahal sa pagbabahagi ng aking mga karanasan. Hindi ito isang bagay na pinlano kong gawin, ngunit nandyan ako, nararamdaman na ginagamit ako ng Diyos upang maapektuhan ang buhay ng mga tao sa paligid ko. Naranasan mo na ba ang ganitong karanasan? Ngayon, isipin mo na ang mga talento na ito ay mga banal na regalo, ibinigay sa iyo upang gamitin para sa kanyang kaharian.
Hindi lamang ito para sa iyong kapakinabangan, kundi para maapektuhan ang buhay ng iba. Minsan, maaaring mahirap itong makita. Maaaring hindi ka makaramdam na sapat o isipin na masyadong maliit ang iyong mga talento. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na maaaring gumawa ang Diyos ng mga dakilang bagay mula sa mga tila maliit? Kapag tiningnan mo ang iyong mga kakayahan, ano ang nakikita mo? Panahon na upang simulan itong tuklasin. Paano mo magagamit ang iyong mga talento upang maglingkod? Maraming paraan upang gawin ito, mula sa pagtulong sa iyong simbahan hanggang sa pakikilahok sa mga proyekto ng komunidad. Ang tanong ay, ano ang ginagawa mo upang tuklasin at paunlarin ang mga talento na ito? At, mas mahalaga, paano mo maipapagamit ang mga ito sa Diyos? Isipin mo kung paano maaaring kumonekta ang iyong mga talento sa iyong paglalakbay sa buhay. Napag-isipan mo na ba na ang pasyon na nararamdaman mo ay maaaring isang palatandaan ng nais ng Diyos na gawin mo? Bawat isa sa atin ay may natatanging kontribusyon na dapat gawin. Kaya, ano pang hinihintay mo para simulan ito? Handang-handa ang Diyos na gamitin ka, basta't handa kang buksan ang iyong sarili at hayaan siyang kumilos sa pamamagitan mo. Ang ikapitong palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nagsimula kang makaramdam ng hindi maipaliwanag na kapayapaan, kahit sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Naranasan mo na ba ito? Ito ay ang pakiramdam na, sa kabila ng mga hirap at kawalang katiyakan, mayroong panloob na katahimikan na hindi makatuwiran. Ang kapayapaang ito ay isang kumpirmasyon na ang Diyos ay kumikilos sa iyong buhay, ginagabayan ang iyong mga hakbang at humahawak sa iyo sa kanyang mga kamay. Nakarating na ako sa mga sitwasyong puno ng hamon, kung saan parang gumuho ang lahat sa paligid ko. Isang ganap na gulo, ngunit, sa kakaiba, mayroong katahimikan sa aking puso. Alam kong, kahit na hindi ko lubos na naiintindihan, may kontrol ang Diyos sa sitwasyon. Ang kapayapaang ito ay hindi isang bagay na maibibigay ng mundo, ito ay isang banal na regalo na lumilitaw kapag tayo ay nakahanay sa kanyang layunin. Ngunit narito ang tanong, paano nagiging totoo ang kapayapaang ito sa iyong buhay? Napansin mo na ba ang mga sandali kung saan, kahit na harapin mo ang malalaking desisyon o hirap, may isang bagay sa loob mo na nagsasabing okay lang? Ang pakiramdam na ito ay maaaring isang malinaw na palatandaan na nasa landas ka na itinakda ng Diyos para sa iyo. At kung sakaling magsimula ang pagkabahala, paano mo maibabalik ang kapayapaang ito? Minsan, madaling madala ng mga alalahanin ng araw-araw, ngunit mahalagang tandaan na ang kapayapaang ito mula sa Diyos ay isang angkla. Kapag nararamdaman mo ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan, ito ay paalala na ang Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang problemang hinaharap mo. At narito ang mahalagang punto, pinapayagan mo bang maranasan ang kapayapaang ito o pinapayagan mong nakawin ito ng mga alalahanin ng mundo? Kaya, ang tunay na tanong ay, paano mo maaaral ang kapayapaang ito sa iyong buhay?
Sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay sa salita, papuri at pakikipag-ugnayan sa ibang mga kapatid kay Kristo. Ano ang ginagawa mo upang kumonekta sa kapayapaang ito na lumalampas sa lahat ng pag-unawa? Tandaan na, kapag may layunin ang Diyos para sa iyo, binibigyan ka niya ng kapayapaang kailangan upang magpatuloy kahit na ang hangin ay laban sa iyo. Paano ka magbubukas para sa karanasang ito na nagbabago ng buhay? Ang ikawalong palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nagsimula kang mapansin kung paano ang iyong mga nakaraang karanasan, kahit na ang mga pinakamasakit, ay nagsisimulang magkaroon ng kahulugan. Napag-isipan mo na ba ito? Minsan, mahirap makita ang layunin sa mga paghihirap na ating hinaharap, ngunit sa paglipas ng panahon, nagiging malinaw na ang bawat luha at bawat laban ay humuhubog sa iyo para sa isang mas mataas na layunin. Napansin mo na ba na, kahit sa gitna ng sakit, ang Diyos ay naghahanda sa iyo para sa isang tiyak na layunin? Nakarating na ako sa mga hamon sa buhay kung saan ang sakit ay tila hindi matatagalan. Sa pagtingin sa nakaraan, napagtanto ko na bawat isa sa mga sandaling iyon ay may mahalagang papel sa paghubog sa kung sino ako ngayon. Ginamit ng Diyos ang aking mga laban upang paunlarin ang empatya, tibay, at mas malalim na pag-unawa sa pagdurusa ng iba. Hindi ito nangangahulugan na madali ang sakit, ngunit ngayon ay nakikita ko na bahagi ito ng plano ng Diyos. At ikaw, napansin mo na ba ang iyong mga nakaraang karanasan at nagsimula nang makita kung paano ka nila inihanda para sa iyong kasalukuyang kalagayan? Ang mga mahihirap na sandaling ito ay hindi walang kabuluhan. Maraming pagkakataon, tinuturuan tayo ng mga ito ng mahahalagang aral, tulad ng halaga ng pananampalataya, pagtitiyaga, at pagkabukas palad. At kapag naunawaan mo ito, nagsisimula kang mapagtanto na maaaring gamitin ng Diyos ang iyong mga karanasan upang tulungan ang iba. Napag-isipan mo na ba kung paano ang iyong kwento ay maaaring maging isang makapangyarihang patotoo para sa mga taong dumaranas ng katulad na sitwasyon? Ang iyong sakit ay maaaring maging susi upang palayain ang isang tao mula sa kanilang mga tanikala. Ngayon, huminto ka ng isang sandali at isipin, anong mga karanasan sa iyong buhay ang nagdala sa iyo dito? Paano mo maibabahagi ito sa iba at, sa gayon, makapagbigay ng pag-asa at paghikbi sa mga nangangailangan? Madalas na nagiging maliwanag ang layunin ng Diyos kapag pinapayagan nating maging ilaw ang ating mga karanasan para sa kapwa. Paano mo magagamit ang iyong kwento upang magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos at tulungan ang iba na makahanap ng kanilang landas? Panahon na upang buksan ang iyong puso at hayaan ang Diyos na gamitin ang iyong buhay sa mga paraang hindi mo kailanman naisip. Handa ka na bang gawin ang hakbang na ito?
Ang ikasyam na palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nagsimula kang makaramdam ng matinding pagnanais na makaapekto sa mundo sa paligid mo. Hindi mahalaga kung nasaan ka, ang pagnanais na ito ay umuusbong sa iyo. Naramdaman mo na ba ito? Ang pakiramdam na tinawag ka para sa isang mas mataas na layunin, isang bagay na makapagbabago sa buhay ng mga tao at makakapagbigay ng pagkakaiba, maging sa iyong komunidad, sa iyong trabaho, o kahit sa iyong pamilya. Ang pagnanais na makaapekto sa mundo ay hindi aksidente. Sa katunayan, ito ay Diyos na nagpapakita sa iyo na nais niya na gamitin ka para sa isang tiyak na layunin. Naramdaman ko na ito sa iba't ibang yugto ng aking buhay. May mga sandali na tinatanong ko ang sarili ko, sapat na ba ang ginagawa ko? Ginagamit ko ba ang aking mga talento sa paraang nais ng Diyos? At sa tuwing bumabalik ako sa pagninilay-nilay tungkol dito, napagtanto ko na ang pagnanais na ito ay hindi lamang mula sa akin, kundi ito ay isang bagay na itinanim ng Diyos sa aking puso. Ngayon, isipin mo, naramdaman mo na ba ang pagnanais na ito? Paano ito nagpakita sa iyong buhay? Madalas, maaari tayong manatiling nakapirme dahil sa takot o pagdududa, ngunit kung ang damdaming ito ay nasa loob mo, ito ay isang senyales na nais ng Diyos na gamitin ka ng makapangyarihan. Maaaring tinatawag ka upang mamuno, upang maglingkod, o upang maging tinig ng pag-asa sa mga panahon ng kawalang katiyakan. Ang tanong ay, handa ka na bang sundan ang tawag na ito? O naghihintay ka ba ng tamang sandali ng perpektong sitwasyon? Baka ang tamang sandali ay ngayon na? Maaaring isipin mong wala kang sapat na kakayahan, wala kang mga kasangkapan o impluwensya upang makapagbigay ng epekto. Ngunit, paano kung sabihin ko sa iyo na ang Diyos ay hindi pumipili ng mga may kakayahan, kanyang pinapagana ang mga pinili? Bawat maliit na aksyon ng pagsunod ay maaaring magkaroon ng mas malaking epekto kaysa sa iyong inaasahan. Maaaring ang maliit na kilos ng kabaitan o ang isang salita ng paghihikbi ay eksakto ang kailangan ng isang tao upang magpatuloy. Kaya tanungin kita, ano ang humahadlang sa iyo upang gawin ang susunod na hakbang? Paano mo masisimulang mabuhay alinsunod sa pagnanais na ito na itinanim ng Diyos sa iyo? Hindi ito kailangang maging isang malaking bagay agad. Maaari itong maging isang maliit na simula, ngunit ang simula na iyon ay maaaring magbago ng mga buhay. Tinatawag ka ng Diyos na makaapekto sa mundo. Handa ka na bang pakinggan ang tawag na ito? Ang ikasampung palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nagsimula kang mapansin ang mga pintuan na nagbubukas na hindi mo kailanman inisip. Napansin mo na ba ito? Minsan, naglalagay ang Diyos ng mga pagkakataon sa ating landas na tila hindi kapani-paniwala. Maaaring ito ay isang hindi inaasahang alok ng trabaho, isang koneksyon sa isang taong may impluwensya, o isang bagong direksyon na biglang lumitaw. At nagtatanong ka, paano ito nangyari? Hindi ko ito inaasahan.
Naranasan ko na ang mga ganitong sandali at alam ko kung paano ito nakagugulat. Ang Diyos ay nagbubukas ng mga pintuan na walang sinuman ang makakapagbukas, ngunit ang tanong ay, handa ka na bang tumawid sa mga pintuang ito? O natatakot kang pumasok dahil sa palagay mo ay hindi ka handa o kwalipikado? Isang bagay na natutunan ko ay kapag nagbukas ang Diyos ng pinto, binibigyan ka rin niya ng kinakailangan mo upang makapasok dito. Hindi ka niya ilalagay sa isang sitwasyon ang hindi ka binibigyan ng mga kasangkapan upang magpatuloy. Ngayon, huminto ka at isipin, gaano karaming mga pagkakataon ang lumitaw sa iyong buhay na tila imposibleng mangyari. At higit sa lahat, ano ang ginawa mo sa mga pagkakataong iyon? Minsan tayong ginugulat ng Diyos sa mga pagbukas ng pinto, ngunit nakasalalay sa atin ang pagkakaroon ng lakas ng loob at tiwala na tahakin ang mga ito. Baka naghihintay ka para sa isang mas malaking senyales, pero paano kung ang pintuang ito na nagbukas ay siya na mismong senyales na ibinibigay sa iyo ng Diyos ngayon? Nag-aalangan ka bang umusad dahil sa palagay mo hindi ito ang tamang sandali o wala kang sapat na kakayahan? Minsan, maaaring mawala natin ang mga dakilang biyaya dahil abala tayo sa pagsusuri ng mga kalagayan o paghihintay sa perpektong oras. Ngunit ang katotohanan ay, kung ang Diyos ay nagbukas ng pinto, ang tamang oras ay ngayon. Paano mo maihahanda ang iyong sarili upang pumasok sa mga pintuang inilagay ng Diyos sa iyong landas? Isipin mo ito, paano kung ang oportunidad na iyong hinihintay ay nasa harapan mo na, ngunit hindi mo pa nagkaroon ng lakas ng loob na gawin ang susunod na hakbang? Ang Diyos ay hindi kailanman nagbubukas ng mga pinto ng walang layunin. Ang tanong ay, magtitiwala ka ba sa kanyang plano at gagawin ang unang hakbang? Ang ika-11 palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nagsimula kang makaramdam ng kapayapaan sa gitna ng mga pinakamahirap na desisyon. Naranasan mo na ba ito? Kapag ang mundo sa iyong paligid ay nasa kaguluhan, tila imposibleng gumawa ng mga pagpili, ngunit, sa loob mo, mayroong isang hindi maipaliwanag na kapayapaan na nagtuturo sa iyo. Hindi ito ang kawalan ng mga problema, kundi ang katiyakan na, anuman ang mangyari, ang Diyos ay nasa kontrol. Ito ay isang bagay na nagmumula lamang sa Diyos. Naaalala ko ang mga sandali na ako ay napapaligiran ng mga hindi tiyak na sitwasyon, hindi alam kung anong daan ang tatahakin. Ngunit, kahit na sa lahat ng mga boses sa aking paligid na nagsasabing hindi ito magtatagumpay o masyadong delikado, sa kaibuturan ng aking puso, nakakaramdam ako ng malalim na kapayapaan, parang sinasabi ng Diyos, tiwala ka sa akin. At alam mo ba? Ang kapayapang iyon ay isang malinaw na senyales na siya ay naggagabay sa akin.
Naranasan mo na ba ito? Isang kapayapaan na lumalaban sa lahat ng lohika, ngunit alam mong ito ay nagmumula sa Diyos. Ngayon, maaaring nasa isang punto ka ng iyong buhay kung saan kailangan ng gumawa ng malalaking desisyon. Naisip mo na ba na ang panloob na kapayapang ito ay paraan ng Diyos upang ipakita na siya ay nasa kontrol? Minsan, naghahanap tayo ng malalaking senyales, mga malinaw na sagot, ngunit ang tahimik na kapayapaan na ito ay maaaring ang pinakamalaking patunay na ang Diyos ay ginagabayan ka patungo sa tamang lugar. At kapag pinag-uusapan ko ang tungkol sa kapayapaan, hindi ako tumutukoy sa isang buhay na walang hirap. Patuloy ang mga laban, dumarating ang mga hamon, ngunit ang kapayapaan ng Diyos ay ang matatag na katiyakan na, sa kabila ng mga pangyayari, siya ay kumikilos para sa iyong kabutihan. Naisip mo na ba ito? Na marahil ang kailangan mo ngayon ay hindi isang mabilis na solusyon, kundi ang tahimik na tiwala na inaalok sa iyo ng Diyos. Ang tanong ay, nakikinig ka ba sa panloob na kapayapaan na ito? O pinapayagan mong ang ingay sa paligid mo ay mag-distract sa iyo? Madalas, ang tunay na direksyon ng Diyos ay dumarating sa tahimik na panloob na ito, sa pahingahang alam mong, kahit wala kang lahat ng sagot, siya ay kasama mo. Ang ika-12 palatandaan na may natatanging layunin ang Diyos para sa iyo ay kapag nahaharap ka sa mga pagsalungat at pag-atake na tila biglang lumilitaw. Napansin mo na ba na kapag nagsimula kang lumakad sa daan na itinatak ng Diyos para sa iyong buhay, ang mga laban ay lumalala? Maaaring nagpasya kang gumawa ng isang mahalagang hakbang sa iyong pananampalataya at biglang lumitaw ang mga hirap. Ang mga pintuang dati ay bukas ay tila nagsasara, nagsisimulang magtanong ang mga tao sa iyo, at nagtataka ka, bakit parang ang hirap-hirap na? Naranasan ko na ang mga ganitong sandali. Nang nagsimula akong lumapit ng higit pa sa Diyos at sundan ang kanyang ipinapakita, parang lahat sa paligid ko ay nagsimulang magkamali. Pero alam mo ba? Ang pagsalungat na iyong nararanasan ay maaaring isang senyales na nasa tamang landas ka. Madalas, susubukan ng kaaway na ilihis ka sa tamang daan kapag malapit ka nang makamit ang isang malaking bagay. Naisip mo na ba na ang pagsalungat na nararamdaman mo ngayon ay maaaring dahil may makapangyarihang mangyayari sa iyong buhay? Ngayon, tingnan mo ang iyong sariling paglalakbay. Anong mga aspeto ng iyong buhay ang labis mong kinakaharap ang pagsalungat? Maaaring sa mga aspetong ito, ang Diyos ay kumikilos upang dalhin ka sa isang bagong antas ng layunin. Ang tanong ay, pinapayagan mo bang ilayo ka ng pagsalungat o pinapalakas ka nito? Madaling sumuko kapag nagiging mahirap ang mga bagay, pero paano kung ang laban na ito ay talagang patunay na ikaw ay nasa tamang direksyon? At dito kinakailangan ang tiwala sa Diyos na mas malakas kaysa kailanman. Minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay dumating pagkatapos ng pinakamalaking laban.
Ano sa tingin mo ang nangyayari sa iyong buhay ngayon na maaaring bahagi ng natatanging layuning ito? Maaaring isang hakbang ka na lamang mula sa isang malaking bagay, ngunit ang mga hamon ay sumusubok na pigilan ka. Ikaw ba ay malapit nang pumasok sa isang bagong antas ng pananampalataya, ngunit ang laban na ito ay ang huling hadlang? Isipin mo ito. Kung ang pagsalungat na iyong hinaharap ay senyales na ang Diyos ay malapit nang gumawa ng kamangha-manghang bagay, paano ka magre-react? Hayaan mong ang mga paghihirap ay ilayo ka o patuloy kang lalaban, alam mong ang laban na ito ay may mas malaking layunin. Kung ang video na ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas maiparating natin ang salita ng Diyos sa iba. Salamat sa pag-abot dito at hanggang sa susunod na video.